Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Los Angeles Clippers matapos ang pagkatalo nila ngayong araw laban sa Atlanta Hawks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong bumalik sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, nahihirapan nga po ngayon ang Los Angeles Clippers na manalo sa kanilang mga nakalipas na laro sa pagkakapanalo lamang nila ng 5 beses sa kanilang huling 10 laro ngayong season. Bukod rin nga dyan ay hindi rin naman nga sila manalo-nalo laban sa mga top team ng Western Conference katulad na lamang ng Denver Nuggets, Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves at New Orleans Pelicans. Bukod rin nga dyan ay natalo rin naman nga sila sa kanilang game ngayong araw laban sa Atlanta Hawks sa score na 110-93 sa kabila ng naitalang 29 points ni Kawhi Leonard at 28 points naman ni Paul George. Kaya hindi na nga naiwasan pa ng kanilang kupunan na madismaya sa nangyari sa kanila ngayong araw. Sa katunayan, sinabi nga ni Kawhi Leonard na hindi nga daw po nila naibigay sa kanilang laro ang tamang effort na dapat sanay ipinakita ng kanilang kupunan. Ayon rin naman nga kay Paul George, gusto rin naman nga daw sana ng Clippers na maging consistent na team sa kanilang mga laro ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga nila ito nagagawa ngayon. Habang ang kanila naman nga pong superstar na si James Harden ay bigla na lamang umalis nang hindi nakikipag-usap sa media. Kaya dyan pa lang nga ay kitang-kita na nga po ninyo kung gaano siya nadismaya sa nangyari sa Los Angeles Clippers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na nga daw pong bumalik sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game laban sa Golden State Warriors ay mananatili pa rin nga ang kanilang team sa kanilang home court na Crypto.com Arena para kalabanan ang Atlanta Hawks na kakagaling pa lang sa panalo kontra sa Los Angeles Clippers. Yes, medyo pagod pa nga po ngayon ang mga players ng Hawks na magagamit ng Lakers bilang kanilang advantage sa kanilang magiging laro. Pero as of now nga ay hindi rin naman nga dito yamado ang kanilang kupunan since bago pa man nga magsimula ang kanilang laban ay inanunsyo na nga ng Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Colin Castleton, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Cam Reddish, at si Christian Wood.
Habang nakalista rin naman nga dito bilang questionable ang kanilang mga superstar na sina LeBron James at maging si Anthony Davis na possible na rin naman ngang makapaglaro at makabalik agad sa kanilang game bukas ng umaga since nakakakita na rin naman nga ito ng maayos sa pagganda na ng kalagayan nito. Pero syempre oobserbahan pa rin naman nga nila ito bago magsimula ang kanilang laro laban sa Hawks kung papayagan nila siyang maglaro o hindi muna.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.